Uy!
Ha?
Picture eh.
So ngayon mga idol, i-prank ko yung aking kasama, nandun siya sa itaas natutulog. So kaya ngayon hindi tayo mag-ingay para hindi tayo marinig. So sa ngayon, i-voice over ko na lang para hindi tayo marinig. At abangan nyo kung ano yung gawin ko doon sa taas sa kanya. Dahil sa ngayon kakain sana kami pero tinatawagan ko siya, hindi niya sinasagot yung tawag ko. So I'm sure natutulog na siya ngayon. At ito yung kanyang kwarto dahil magkalayo kami na doon ako sa kabila, nandito siya, mag-isa lang siya dito. Try natin dahil may naisip ako sa aking utak. Inu iwan ko kung ano yung naisip ko dito. So tapusin nyo lang itong video mga idol.
Uy!
Ha?
Picture eh. Picture.
Yeah, yeah.
Selfie, hindi.
Yeah.
Selfie. Para mga idol. Hi, kanta. Nyapa na kami, nyapa na sa bang.
Idol.
Nyapon.